Ayan po, nandito na po tayo. Yun sama ni mo na tayo, apo? Apo ni mo ni? Shout out. Si pangalan nimo?
Jiram.
Ha?
Jiram Badilla.
Jiram? Ah, Jiram. Yan po. Nandito po tayo sa ano nila, guys. Kung saan sila nakatira. Ayan.
Ay!
Yun. May ano pala sila dito. Ito po yung ano nila. Toy, di man ka maak, toy. Manipa raman ka, toy. <laughs> Ayan, may aso po. Dami po nilang aso. Sige, te. Nandito na po tayo sa kanilang loob ng bahay. Sige. Ay lang ha. Ito po yung pinakabahay nila, guys. Ano. Guys, kung makikita niyo guys, parang ano na. Tabingi na po yung bahay nila. Hindi na tuwid gaya ng mga nakikita natin bahay. Ayan, tingnan niyo po, ng maayos. Ayan. Tabingi na po. Hindi na po nakatayo ng maayos yung bahay na tinitirhan po nila dito. Dito po tayo sa loob at ma-interview natin sila tatay. Kasama yung asawa niya, mga apo. Toy toy. <laughs> May mga manok pala sila. Ayan.
Ako pamilya.
Ayan. Anak ni muna.
Dili ako siligan.
Ay, sila.
Umangkon na ako.
Ah, wag umangkon.
Tag-iya to gulay yun ako gibalik
Ah.
Iyang mama, pag umangkon na ako.
Ito po yung ano nila guys sa loob.
Kumpra ba?
Mo ninyong balay, tay?
Oh, mao ni balay guba lagi.
Uy,
Paita lagi.
Pagkalingkura gon.
Sige lang, sige lang.
Gikan bro usap prisuhan mo paglaya na ko. Aron pa ko
Ora ning balay na mo.
Tanaw ko ha.
Oh, sige lang. Sige lang.
Ayan. Ayan, ito na po mga kagilang bukid yun. Ito yung bahay pala ni tatay. Hindi natin ini-expect no na ito pala yung makikita natin pagdating natin dito sa kanilang ano, bahay. Kasi natin si tatay dito sa mismong bahay nila mula doon sa kung saan natin siya nakita at saan kami namigay ng mga gulay, saan namin namigay. Ayan. Natin po natin nasa apat na kulang-kulang 4 na kilometro ata mula dito. Yan, medyo malayo pala. Yan. Dito sila sa anong bundok na ata tawag dito. Yes. Ikaw asawa niya, Nay?
Oh,
Sa pangalan?
Laura Badilla.
Laura Badilla.
Laura Tra.
Kumusta mo dari?
Mura gyapon akong bana, mura tinginabuya magbaligya gulay.
Sir.
Sa may kon katong wala si tatay diri. Na katong wala daw siya diri, asa unsay kumusta imong panginabuhian?
Atong kuan.
Trabaho ba rin sa
Nagtrabaho ginagmay, nagkuan ko kana nang-apply apply ko magkalindriya pag istra istra.
Dito pa ba ko sa prisuhan?
Katong nasa prisuhan kay aron lang makabayad ko kuan baka nang hearing.
Buti may kay naay kuan anang napay magdawat sa imo ha.
Ah, naa po nag ka naluis ako kay mga lambino.
Ah, mga lambino.
Karinderya. Ang mga naman diha sa ako ang mga lambino.
Unsa ito pangalan? Nakalimot ko.
Laura Badilla.
Laura.
Laura Badilla.
Oh.
Ikaw kay tay?
Daniel Badilla.
And Daniel Badilla. Ito po sila ano, mag-asawa po sila mga kagilang bukid. And at ito po yung ano nila paninirahan dito, yung araw-araw na panghanap buhay nila nakaasa lang doon sa binebenta ni tatay. Namoy lain nga kakuhaan tay.
Mura ni.
Maori ko gulay.
Ano mga lain trabaho, mga extra gagun sa imo. Wala mo mabaligya pod nga lain.
Wala na. Kanina lang nga iya kaniya buhi anay mga gulay kumprahon niya ginagmay. Silingan namo.
Ano mo po ni siya gulay di.
Sabay.
Ako ako na pod akong tanom-tanom diha oh. Kana kana, Oh.
Yes, may mga ano pala dito.
Tanom-tanom Oh.
Sa tanglad? Yan, may mga tanglad, yung mga kamuti,
Kamuti ta.
yun okra. Kinsang yuta ni dari, nay?
Kag Badilla.
Ah, na bali namuyo lang mo dari pod.
Oh, ako giagaw ba din tagiya ni
Gagaw niya ang amaha. Pag iya. Diri lang ni papuyo.
Wala pod mo yung sariling kuan di ay lote.
Wala. Namuyo lang ni diri.
Taga Bohol ba gyud ko ako kagikan.
Oh, so yun guys no, ayan. At sana ay makabalik pa tayo dito. Anya tay tagan sa taka. Dali lang ha.